Yes. Your baby is a boy! Gender reveal! With guest. With attorney. This is it. Parking. Hindi, doon lang daw yung parkingan. Pero ito yung party, syempre.
Ay, ayun, si ano?
Oh, doon tayo mag-party dulo.
Ayun.
Go. Ako, tatsulok. Hi!
Nagbablog na naman si Carla.
Name mo. Tapos, Ganyan.
Sa'yo, amiga!
Boy ako, boy. O, sana manalo.
Chika kasi ng chika. May potato corner, no?
Team Gutom. Oh. Ice cream. Coffee. And hi, me!
Sinasaksak pa pala.
Ang bongga ng gender reveal! May mga paganito. Paano pag nalaman pa yung gender, no? Bongga! Sarap to. Mm.
Pati yung pinaka-ube.
Ito. Sarap! Mm. Ice cream naman. Mm.
Mas masarap yung ube, no?
Mm-mm. Iba pa rin yung klase.
Wala lang, walang katabi.
May package lang sila kung ilan.
Once again, let's give them a big round of applause. Daddy Kevin and Mommy Stephanie. And I know you are all excited because right at this moment, we're all Marites. Tama po ba? Na ito. Tama po ba? Okay, please sit down. Okay. So,
Ah, wish ko sana sa baby ko, ah,
kausapin mo siya, ma'am, baby. Ganon.
baby, pag, sana pag lumabas ka, huwag mo pahirapan si mommy and ah, lumabas ka lang ng healthy at ah, masigla, masaya na kami ron. Ayun.
Yes, tama naman. Kasi for all we know, yun yung natut...
Tara, picture na tayo lahat.
Congrats! Hello, mga idol! <laughs> Congrats po!
Thank you.
Ayan. Ayan.
Wala ng laman ang mga bibig, you will be declared as winner. Okay? So, ready na ba? Ah, sila na rin na magtatanggal niyan. Okay, so, ready? Okay, so, si baby girl, dito nakaharap ka. Baby girl, dito ka nakaharap ha.
So, ano yung si Jeffrey, no?
Okay, sige, i-open mo na yun sa mga maliliit.
Ang bilis pag ganun.
Okay, I will help you to do it.
Kaya nga, dapat dapat mabagal lang.
Ilabas mo lang. Oo, ilabas mo lang yung...
Dito, mama.
Diba?
Hindi pa tayo natatawag sa games, me.
Lotski. Okay, Chinese Chinese ba? Nakakatakot yung pangalan niya, Pungsoy na Pungsoy.
Para tayo kikita niyan. Kailangan ko bita. Kailangan may mountain para.
Okay, so you won. On the count of three, bubuksan muna, isusubo, tuwad, and then kain. Okay, on the count of three.
Humaharang ka naman sa video.
One, two, three, go! You can do it! Yes. Okay, tuwad! Yes. Uh-huh. Yeah, napakabilis kumain na tong babaeng ito. Okay, sige, kaya-kaya mo yan. Tingnan natin kung sino sa kanila ang makakaubos at walang laman ang bibig. Aha. Yeah. Yeah. Sabay na sabay. Sabay na sabay po sila. Okay. Uh, inform each and every one of you that we will be having our raffle right after po ng gender reveal.
Ano tawag dyan?
Wala nang umaabot. Hanggang doon na lang tuloy sa'yo.
Tatabi na ako. Dahil alam ko na kailangan po ninyo itong ma-document. Okay, so, on a count of three, iaangat nyo na po ang takip. At ang lalabas po dyan ay, ano po ang lalabas doon? Balloons ba? Balloons. Okay, balloons na may color. Now reveal! What is the gender of the baby of Mister or Daddy Kevin and Mommy Stephanie? On the count of three. One, two, three. It's a baby girl!
Yes! And congratulations! Picture, picture po muna kayo. Picture. Okay.
Ching tayo ng ching. Eh, bumoto sa babae si Honey, tsaka si ano.
Ah, good evening, everyone. Ah, first, nagpapasalamat ako kay God dahil years of praying na lagi kong pinagdarasal na sana pag uh, ginusto na namin ni Kevin magka-baby. Ayun po, lagi kong pinagdarasal na sana pag uh, ginusto na namin ni Kevin magka-baby, bigyan niya sa amin agad. And thanks God kasi binigyan niya sa amin agad. Kaya I'm, we're so thankful and happy. Kaya, ayun, and, and, <laughs> naiiyak ako. And, ayun nga, wish ko sa baby ko na sana wag niya ako pahirapan pagka lalabas na siya and ah lumaki, ah, lumabas lang siya na healthy and masigla, masaya na kami. And we are forever be grateful for this blessing. Kaya thank you, thank you, thank you, thank you, Lord. And nagpapasalamat din po pala ako sa both parents namin ni Kevin dahil both parents namin, ah, sa in-laws ko kay kay Papa Paul tsaka kay Mama Mel na sobrang bait and generous. And aside from a good provider, na-witness ko kasi kung gaano sila mapagmahal na magulang sa kanilang mga anak. Kaya I'm so blessed kasi naging part ako ng family nila. Ayun.
Happy revealing! Congrats! It's a girl! At watch kayo sa magiging gender reveal namin ni Babe.
It's a po.
It's a war! <laughs> Thank you, Mang. Sasali ko tayong dalawa tayo.
Ah, kaya pa.
Ito.
Babe. Diyan lang sa gilid. Di ba yan kila Kevin?
Ito.
Meron dyan tindahan.
Baby.
Ito, ito lang dito.
Parang Baguio.
Dito tayo, lumipat tayo dito yo, sa mahaba.
Madam.
Madam, ikaw ang madam.